Oy, magbisaya lang ta, mga idol, kay ang Bisaya nga inistoryahan diha ko komportable ug diha nako mapagawas ug diha nako ma-express ang tinuod nako nga message nga ipaabot nako sa mga hingtungdan, no. So magbisaya lang ko kay diha ko komportable. So mga idol, maghatag ta karon og komento kabahin sa statement ni Congressman Ace Barbers. Katong statement niya, mga idol, nga nag-ingon siya nga ang the impeachment of V P Sara is a people's choice. So, nagpasabot sa Bisaya pa, ang pagpa-impeach kang V P Sara, kagustuhan sa mga tao. Mga idol, mohatag gyud kog komento ni ana. Wala ko kabalo unta kini nga video makaabot ni kang congressman. Wala ko nakahibalo sa imo kung ug unsay basis nimo ngano nakasulti ka og people's choice ang pagpapa-impeach kang V P Sara. I-challenge ta ka kung kung makadungog man ka ani nga video kay makasabot man ka kay taga, mga Bisaya man ta, Bisaya man ka, taga Surigao, taga Lipata man ka. Ang imong barangay, unsa man ang barangay Lipata, barangay ba ng Lipata o Sabang? Oh, diha, basta naa ka diha, pangutan-ha ang tibuok barangay kung asa ka nagpuyo. Kung naa bay ten percent nga musulti sa imo nga choice nila, kagustuhan nila ang mapa-impeach si V P Sara. I-challenge ta ka ana kung diha mismo sa imong barangay. Oo, is i-challenge ta ka ana kung people's choice, tinuod ba nang imong giingon nga ang pagpapa-impeach kang V P Sara is people's choice. So kung ang comment nako, mo comment gyud ko ana sa imong gisulti nga people's choice tungod kay ako kung naa ako karon sa ground, ako na mismo kung mosulti sa imo nga kanang pagpapa-impeach kang V P Sara dili gyud na siya people's choice, kagustuhan na na sa pipila ka mga politician nga naay dako nga pangandoy sa ilang kaugalingon. Kung ako na mismo moingon sa imo nga ang pagpa-impeach kang V P Sara dili gyud na siya people's choice kun dili choice ra na sa pipila ka mga politician nga naa diha sa baba, sa taas, nga naay dako nga pangandoy sa ilang kaugalingon sa pamulitika. Moingon gyud ko ana sa imo. So unta makaabot ni sa imo kung nga ang pagpapa-impeach kang V P Sara dili na people's choice. Mismo ako moingon ako sa imo nga dili na kagustuhan ako, dili na kagustuhan namo. So salamat.